Mula sa malagong tropical na kagubatan hanggang sa nagyeyelong kalawakan ng mga polo, ang ating planeta ay tahanan ng kamangha-manghang pagkakaiba-iba ng buhay. Ngunit ang mga ecosystem na siyang sumusuporta sa atin ay nahaharap sa mga hindi pa naganap na hamon. Ang polusyon, deforestation at pagbabago ng klima ay nagbabanta sa maselan na balanse ng kalikasan. Ngunit sa gitna ng mga pangambang ito, mayroong isang kislap ng pag-asa. Sa buong mundo, ang mga bansa ay gumagawa ng mga makabuluhang hakbang patungo sa isang mas malinis at mas sustainable na kinabukasan. Ang 2024 Environmental Performance Index, o EPI, ay nagbibigay liwanag sa mga pagsisikap na ito, niraranggo ang mga bansa ayon sa kanilang dedikasyon sa pangangalaga sa kapaligiran. Isinasaalang-alang ng index na ito ang maraming mga salik, mula sa kalidad ng hangin at tubig hanggang sa mga greenhouse gas emissions at pangangalaga ng biodiversity. Nagsisilbi itong isang mahalagang instrumento na nagbibigay daan sa atin upang sukatin ang pag-unlad at tukuyin ang mga lugar kung saan kinakailangan ang karagdagang aksyon. Samahan ninyo kami sa isang paglalakbay upang tuklasin ang 15 pinakamalinis na bansa sa mundo. Ibinubunyag ang kanilang mga natatatanging tagumpay sa pagprotekta sa ating planeta. Nasa baybayin ng Baltic Sea, nangunguna ang Estonia sa pangangalaga sa kalikasan at nakuha ang unang pwesto sa Environmental Performance Index noong taong 2024. Ipinagmamalaki ng maliit na bansang ito ang kanilang dedikasyon sa pag-iingat ng kanilang likas na yaman at pagbuo ng magandang ugnayan ng tao at kalikasan. Ang tagumpay ng Estonia ay nakasalalay sa kanilang malawakang pag-aalaga sa kapaligiran. Malaki ang kanilang puhunan sa renewable energy gaya ng hangin at biomass, kaya nabawasan ang paggamit nila ng fossil fuels. Ang paglipat sa malinis na enerhiya ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kalidad ng hangin na nagresulta sa mas malinaw na kalangitan at mas malusog na mamamayan. Kinikilala rin ng Estonia ang kahalagahan ng kanilang mga kagubatan na sumasakop sa mahigit kalahati ng kanilang lupain. Ang sustainable forestry practices, kasama na ang reforestation at responsableng pagputol ng puno, ay sinisiguro ang kalusugan at produktibidad ng mga kagubatan na sumisipsip ng carbon dioxide. Kahanga-hanga ang dedikasyon nila sa pangangalaga ng kanilang likas na yaman. Bukod sa paggamit ng malinis na enerhiya at pangangalaga sa kagubatan, malaki rin ang nagawa ng Estonia para mas mapabuti ang kalidad ng tubig. Mahigpit nilang ipinatutupad ang mga batas tungkol sa industrial waste at agricultural runoff, kaya mas malinis ang kanilang mga ilog at lawa na siyang nakakabuti para sa mga hayop at tao.
Kilala ang Luxembourg sa pag-unlad ng ekonomiya nito, nangunguna rin ito sa pangangalaga sa kalikasan, pangalawa sa ranggo ng EPI 2024. Ang maliit na bansang Europeo na ito ay nagpapatunay na ang laki ay hindi hadlang sa pag-unlad pagdating sa kalikasan. Ang mga programa ng Luxembourg para sa circular economy at pamamahala ng basura ay kahanga-hanga. Malaki ang nabawas sa basura na napupunta sa mga tambakan. Ang pagbawi ng mga resources ay nakatutulong upang mapangalagaan ang mahahalagang yaman ng kalikasan. Nagpapakita ang Luxembourg ng mahusay na resulta sa sanitasyon at pamamahala ng tubig. Ang makabagong teknolohiya sa paglilinis ng tubig ay nagsisiguro ng malinis na tubig para sa lahat. Ang mga proyektong pangkalikasan ng Luxembourg ay umaabot lampas sa hangganan nito. Ang bansa ay aktibong nakikilahok sa pandaigdigang pagsisikap laban sa pagbabago ng klima. Ang Luxembourg ay nagsisilbing inspirasyon sa responsableng pangangalagaan. Mula sa Black Forest hanggang sa Bavarian Alps, ang Germany ay nagpapakita ng iba't ibang nakamamanghang tanawin. Ngunit higit pa sa kanyang kagandahan, pinagtibay ng Germany ang kanyang posisyon bilang pandaigdigang leader sa pangangalaga sa kapaligiran. Nakakuha ng kahanga-hangang score na 74.6 sa Environmental Performance Index. Pangatlo ito sa ating listahan. Ang dedikasyon ng Germany sa mga prinsipyo ng sustainability ay malalim na nakaugat sa kanilang mga polisiya. Nangunguna ang bansa sa mga inisyatibo para sa renewable energy at isa sa mga pinakaunang gumamit ng solar at wind energy. Makikita ang mga pagsisikap na ito sa buong bansa, mula sa mga wind farms na nakahilera sa baybayin ng North Sea hanggang sa mga solar panel na nasa mga bubong ng mga lungsod. Ang dedikasyong ito sa green energy ay hindi lamang tungkol sa responsibilidad sa kapaligiran. Ito ay isang mahalagang aspeto ng estratehiya ng Germany pagdating sa ekonomiya. Sa pamamagitan ng pamumuhunan sa sustainable technology, binabawasan ng Germany ang pagdepende nito sa fossil fuels at nagbubukas ng daan patungo sa mas malinis at mas self-sufficient na kinabukasan. Ang ganitong progresibong pananaw ay nagsisilbing inspirasyon sa mga bansa sa buong mundo na naghahangad ng balanse sa pagitan ng paglago ng ekonomiya at pangangalaga sa kalikasan. Kilala bilang lupain ng 10,000 lawa, ang Finland, kasama ang malakristal na tubig nito, ay isang magandang halimbawa ng pangangalaga sa kalikasan. Ngunit ang kanilang pagpapahalaga sa kalinisan ay hindi lang limitado sa kanilang mga katubigan. Sa EPI score na 73.7, ang Finland ay pang-apat sa ating listahan. Ipinagmamalaki ng Finland ang isa sa pinakamalinis na hangin sa mundo na nagpapakita ng kanilang mahigpit na batas tungkol sa kalidad ng hangin at mababang level ng polusyon mula sa mga industriya.
Ang pagpapahalagang ito sa malinis na hangin ay hindi lamang tungkol sa pag-aalaga sa kapaligiran, kundi bahagi na rin ng pamumuhay ng mga Finnish. Ang paghinga ng malinis na hangin ay itinuturing na isang pangunahing karapatan ng bawat mamamayan. Bukod sa malinis na hangin at tubig, ang Finland ay isa ring halimbawa ng responsibleng pangangasiwa ng kagubatan. Ang industriya ng pagtrotroso sa bansa ay sumusunod sa prinsipyo ng sustainable development na tinitiyak ang responsibleng pangangalaga sa mga kagubatan para sa susunod na henerasyon. Ang ganitong pamamaraan ay naggagarantiya ng pangmatagalang kalusugan ng mga kagubatan ng Finland, habang pinapanatili ang biodiversity at kahalagahan nito sa ekonomiya. Mula sa malalawak at maberdeng bukirin hanggang sa masisiglang kalsada ng London, ang Great Britain ay sumasailalim sa isang berdeng transformasyon. Kilala noon sa pagiging industrial na bansa, ang bansa ay nakagawa ng malaking progreso sa pagpapabuti ng kanilang epekto sa kapaligiran. Nakakuha ng 72.7 sa Environmental Performance Index. Nagpatupad ang Great Britain ng mga mahigpit na regulasyon sa pagpapalabas ng usok para sa mga sasakyan at mga industriya na gumanap ng mahalagang papel sa pagpapabuti ng kalidad ng hangin, lalo na sa mga lungsod. Ang dedikasyong ito sa pagbabawas ng epekto sa kapaligiran ay lampas pa sa kanilang sariling mga hangganan. Ang Great Britain ay isang malakas na tagapagtaguyod ng pandaigdigang aksyon sa paglaban sa climate change na hinihikayat ang ibang mga bansa na magpatupad ng mas napapanatiling mga gawain. Ang pamamahala ng basura ay isa pang aspeto kung saan nakakamit ng mga kapansin-pansing pagsulong ang Great Britain. Nagpatupad ang bansa ng mga komprehensibong programa sa pag-recycle at namuhunan sa mga planta ng waste-to-energy na lubos na nagbawas sa dami ng basura na napupunta sa mga landfill. Ang ganitong komprehensibong diskarte sa pamamahala ng basura ay hindi lamang nagpapaliit sa epekto sa kapaligiran, ngunit nagtataguyod din ng circular economy. Mula sa mga tuktok ng Lapland na nababalot ng nyebe hanggang sa mga kapuluan ng Baltic Sea, ang Sweden ay palaging may malalim na paggalang sa kalikasan nito. Ang paggalang na ito ay makikita sa kanilang dedikasyon sa mga prinsipyo ng sustainable development na nararapat na nagbigay sa kanila ng lugar bilang isa sa mga pinakamalinis na bansa sa planeta. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng Sweden sa pagre-recycle. Nagpatupad sila ng malawak at epektibong sistema na naglaayos sa malaking bahagi ng kanilang basura mula sa mga landfill. Ang dedikasyong ito sa circular economy ay nagpapaliit sa kanilang epekto sa kapaligiran at pinapanatili ang mahahalagang mapagkukunan. Bukod dito, malugod na tinanggap ng Sweden ang renewable energy. Ang kanilang malawak na kagubatan ay nagbibigay ng napapanatiling pinagmumulan ng bioenergy, habang ang hydropower ay gumagamit ng lakas ng kanilang maraming ilog. Ang paglipat na ito sa mas malinis na mapagkukunan ng enerhiya ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa paglaban sa climate change.
Nasa gitna ng mga nakamamanghang Alps, kilala ang Switzerland sa mga malinis na tanawin at sa pag-aalaga nito sa kalikasan. Ang pagiging malinis at maayos ay malalim na nakaugat sa kultura ng bansang ito. Ang mga malakristal na lawa at ilog na nagmumula sa mga natutunaw na yelo ay patunay sa sobrang linis na tubig sa Switzerland. Ang mga mahigpit na batas at makabagong sistema ng pamamahala ng basura ay nagsisiguro na ang mga importanteng likas na yaman na ito ay mananatiling malinis. Ang dedikasyon ng Switzerland sa pangangalaga ng kanilang mga likas na yaman ay makikita sa maraming lugar na pinoprotektahan nila. Mula sa mga tuktok ng bundok na nababalutan ng nyebe hanggang sa mga luntiang lambak, ang mga tanawin sa Switzerland ay isang paraiso para sa iba't ibang uri ng halaman at hayop. Ang Denmark, isang bansang hinubog ng dagat, ay matagal nang nangunguna sa larangan ng malinis na teknolohiya. Ang bansang Scandinavian na ito ay nangunguna sa mundo pagdating sa wind energy, gamit ang lakas ng hangin mula sa North Sea. Ang mga lungsod sa Denmark ay mga halimbawa ng sustainable urban planning, kung saan prioridad ang mga infrastruktura para sa bisikleta at mga luntiang espasyo. Ang dedikasyon nila sa eco-friendly na pamumuhay ay makikita sa mataas na kalidad ng buhay ng mga mamamayan nito. Ang hangarin ng Denmark na bawasan ang kanilang epekto sa kapaligiran ay umaabot din sa kanilang agrikultura. Ang bansa ay isa sa mga nangunguna pagdating sa organic farming, minamaliit ang paggamit ng mga pestisidyo at tinutulungan ang biodiversity. Ang Netherlands, isang bansang hinubog ng walang humpay na pakikipagbuno sa dagat. Sila ang mga dalubhasa pagdating sa pamamahala ng tubig. Malaking bahagi ng Netherlands ay mas mababa sa level ng dagat, kaya naman nakabuo ang mga Dutch ng mga makabagong solusyon para protektahan ang kanilang bayan. Mula sa mga tanyag na windmill hanggang sa mga makabagong dike at dam, may pagmamalaki ng mga Dutch ang kanilang mayamang kasaysayan ng mga hanga-hangang inhenyeriya na nagpoprotekta sa kanilang lupain at mamamayan. Ang karanasang ito ay umaabot din sa paglilinis ng tubig at mga teknolohiya sa sanitasyon na siyang nagsisiguro ng mataas na kalidad ng pamuhay. Nangunguna rin ang Netherlands sa larangan ng mga green technology, patuloy naghahanap ng mga bagong solusyon sa mga problema sa kapaligiran. Ang ganitong progresiyong pananabid ang na sa puwesto sa mga pinakamalinis na bansa sa mundo. Ang Iceland, isang bansang ipinanganak mula sa mga bulkan at hinubog ng mga glacier, ay may espesyal na lugar sa mga pinakamalinis na bansa sa mundo. Ang mga taga-isla na ito, kung saan nagtatagpo ang apoy at yelo, ay may pagmamalaki ang kanilang kahanga-hangang dedikasyon sa pangangalaga sa kalikasan.
Ang geothermal energy ng Iceland, na nagmumula sa init ng lupa, ay nagbibigay sa bansa ng malinis at sustainable na pinagkukunan ng enerhiya. Dahil dito, nabawasan nila ng malaki ang kanilang pagdepende sa fossil fuels. Ang hangin dito, nililinis ng mga hanging Arctic at halos walang polusyon mula sa mga industriya, ay talagang sariwa. Pero hindi lang hangin ang kwento. Ang malakristal na mga ilog at batis ay umaagos mula sa mga glacier na nagbibigay buhay sa mga fjord at malilinaw na tubig sa baybayin. Nauunawaan ng mga taga-Iceland ang kahalagahan ng kanilang likas na yaman at gumagawa sila ng mga makabuluhang hakbang para pangalagaan ito para sa mga susunod na henerasyon. Ang Iceland ay isang magandang halimbawa kung paano maaring umunlad ang isang bansa habang pinapanatili ang maayos na relasyon sa kalikasan. Mula sa mga taniman ng lavender sa Provence hanggang sa mga tuktok ng Alps na nababalutan ng niyebe, maipagmamalaki ng France ang iba't iba at magagandang tanawin. Nitong mga nakaraang taon, ang bansang ito ay matatag na tumungo sa landas patungo sa mas malinis na kinabukasan. Ang France ay mayroong matatag na polisiya na naglalayong bawasan ang mga emisyon ng carbon, pagpapaunlad ng mga renewable energy sources, at pangangalaga sa biodiversity. Aktibo silang namumuhunan sa pampublikong transportasyon, lalo na sa mga high-speed train upang mabawasan ang pagdepende sa mga sasakyan. Gumagawa rin ng mga hakbang ang gobyerno ng France para sa sustainable agriculture at pagbabawas ng paggamit ng plastic. Dumarami ang mga Pranses na nakakaunawa sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Ang kanilang dedikasyon sa sustainable development ay makikita sa buong bansa, mula sa mga maingay na lungsod hanggang sa mga rural na lugar. Pinapatunayan ng France na ang pag-unlad ng ekonomiya at responsibilidad sa kalikasan ay maaring magsabay. Ang Slovenia, na matatagpuan sa pagitan ng Julian Alps at Dinaric Alps, ay nasa ika-14 na pwesto sa ating listahan. Malalawak at luntiang kagubatan ang bumabalot sa malaking bahagi ng Slovenia na nagsisilbing natural na filter at tahanan para sa mga hayop. Kilala ang Slovenia sa pagkakaroon ng malilinis na katubigan na nagpapakita ng dedikasyon ng bansa sa responsableng pangangasiwa ng kanilang mga yamang tubig. Ang mga malakristal na ilog ay dumadaloy sa mga nakamamanghang lambak na siyang refleksyon ng asul na kalangitan. Ang kalinisan ng mga katubigang ito ay napakahalaga para sa kalusugan ng mga ecosystem at kapakanan ng mga tao. Ang pagpapahalaga sa kalikasan ay nakaugat sa kultura ng Slovenia. Ang pangangalaga sa kapaligiran ay bahagi ng kanilang pagkatao. Tinitiyak ng saligang batas ng bansa ang karapatan sa isang malusog na kapaligiran na nagpapakita ng kanilang paggalang sa kalikasan. Ang pangakong ito ay makikita sa kanilang mahigpit na mga batas pangkalikasan at pagpapatupad ng mga prinsipyo ng sustainable development. Ang mga national park at mga reserba ay nagsisilbing kanlungan ng likas na yaman ng Slovenia.
Ang mga lugar na ito ay nagsisiguro na ang kagandahan at biodiversity ng Slovenia ay mararanasan pa ng mga susunod na henerasyon. Pumupuwesto sa ika-15 sa ating listahan ang New Zealand, isang bansang kilala sa mga nakamamanghang tanawin at malinis na kalikasan. Ang bansang ito na napapaligiran ng malawak na karagatang Pasipiko ay maipagmalaki ang halos walang katulad na kalidad ng hangin. Ayon sa 2024 report ng IQAir, isang Swiss company na dalubhasa sa teknolohiya ng kalidad ng hangin, ang New Zealand ang may pinakamalinis na hangin sa buong mundo. Ang kahanga-hangang tagumpay na ito ay patunay ng mahigpit na batas pangkalikasan, maliit na populasyon at heograpikong kalamangan, ang malawak na karagatan na nagsisilbing natural na tagalinis ng hangin. Ang pagiging masinop sa kalikasan ng New Zealand ay higit pa sa kalidad ng hangin. Kahanga-hanga rin ang kanilang pagsisikap na pangalagaan ang kakaibang biodiversity nito. Mula sa sikat na kiwi bird hanggang sa mga matatandang kauri tree, ang New Zealand ay puno ng mga natatanging halaman at hayop na wala sa ibang lugar sa mundo. Ang pangangalaga sa mga likas na yaman na ito ay isang responsibilidad na sineseryoso ng New Zealand. Kasama sa mga programa nila ang pagtatag ng malalawak na protektadong lugar, pagsugpo sa mga invasive species, at pagpapatupad ng sustainable farming. Ang dedikasyon nila sa pangangalaga ng kalikasan ay nagsisiguro na ang kagandahan ng New Zealand ay patuloy na hahanga at magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa 15 pinakamalinis na bansa sa mundo, mayroon tayong isang malinaw na konklusyon. Ang pagkamit ng mataas na antas ng kalinisan sa kapaligiran ay nangangailangan ng komprehensibo at di natitinag na dedikasyon. Ang mga bansang ito ay nagsisilbing inspirasyon kung ano ang maaring makamit kapag ang gobyerno, industriya, at mamamayan ay nagtutulungan para sa isang layunin. Mula sa pamumuhunan sa renewable energy sources tulad ng hangin at araw, hanggang sa pagpapatupad ng maayos na sistema ng pamamahala ng basura at pagpapatupad ng mahigpit na regulasyon sa kapaligiran, napatunayan ng mga bansang ito na ang pag-unlad ng ekonomiya at pangangalaga sa kapaligiran ay maaring at dapat magsabay. Ang kanilang karanasan ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng responsableng pangangasiwa ng kalikasan sa lahat ng aspeto ng ating buhay, mula sa kung paano tayo gumagawa at kumukonsumo ng enerhiya, hanggang sa kung paano natin pinangangasiwaan ang ating mga basura at pinoprotektahan ang ating mga likas na yaman. Nakasalalay dito ang kalusugan ng ating planeta at sa huli, ang ating sariling kapakanan.
Salamat sa pagsama sa amin sa paggalugad na ito sa pandaigdigang kalagayan ng kapaligiran. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang informative content at patuloy tayong matuto mula sa mga bansang ito habang hinahangad natin ang isang mas malinis, mas luntian, at mas sustainable na kinabukasan para sa lahat. Salamat sa panood, kapayapaan at pag-ibig sa lahat.